Part na to.
Sige po.
So ito, may on duty siya sa taas. So pag na-on duty siya, yan, makaka-receive po kayo ng booking yan. Tapos once activated na po yung application nyo, may makikita po kayo dito sa baba na 13 days.
13, ano 13 days.
13 days po. Yan po yung follow-up requirements. Maalin lang yun sa NBI, barangay, or police. So kung wala po kayong NBI or police, mas madali pong kunin dyan yung barangay clearance.
Barangay clearance, pwede.
Yes po, pwede po. Then, once meron na po kayo ng barangay clearance, click nyo lang yung 13 days sa taas. Tapos, lagay lang kayo doon ng isang emergency contact person, then doon nyo po i-upload yung barangay clearance nyo. Then, submit.
Saan lalagay yun? Yung barangay clearance?
May makikita doon po sa 13 days. I-click nyo po doon.
Eh, 13 days, oo.
Then, submit. Pagka-submit po nun, online na po ma-approve yun. So, ito, may tatlong klase po ng booking. Itong orange, itong dilaw, at itong kulay blue. So, pag orange po, ibig sabihin, pipick upin nyo na rin po yan ngayon. After nyo ma-accept yung booking.
Oo, booking.
So, dito naman, itong dilaw na to is schedule booking. So, may oras po yan kung kailan nyo siya pipick upin. Pag blue naman po is advance booking. So, may date po yan, then kung anong oras ang pick up.
Pick up.
So, sa booking po, naka-indicate na yung pick up, tsaka yung drop off.
Drop off.
Then, kung magkano yung ibabayad sa inyo ni customer. Then, usually naman sir, ang lalabas din sa booking nyo, puro orange yan. So, madalang kayo makita nitong dilaw tsaka blue. So, ito, pag nagustuhan nyo itong booking na to, click nyo lang po siya. Click nyo lang siya. So, once click nyo po siya, ito na po yung lalabas. Address information ni customer. So, yan po. I-slide nyo po itong nasa baba. Pagka-slide po nito, ito na po yung lalabas. Contact information ni customer. So, dito po, required nyo po siya tawagan. Before tayo, advice ko lang po, before tayo pumunta sa pick up location ni customer, tawagan po muna natin siya, no? Para ma-confirm natin kung ano yung papadala, saan yung eksaktong address niya, yan. Then, yun sir, iwasan na lang po natin yung abono na booking, ano po.
Oo.
Yung maglalabas tayo ng pera, sabi ni customer, abonuhan niya daw po muna ng 2,000, 3,000.
Oo.
Scam po yun.
Scam, oo, scam.
Iwasan po natin yan. So, hindi po, four wheels kasi hindi na po tayo talaga naglalabas ng pera. Deliver lang po tayo. So, kung halimbawa naman sir, yung booking nyo is going Manila. So, example, may nakuha kayo yung going Manila. Since may toll gate po yan, pwede nyo po yun ipasagot kay customer.
Additional.
So, di-discuss nyo rin po yan during call na may dadaanan siyang toll gate. Ano ba? Then, Ano po. So, yan po. Kung sinabi naman ni customer na maliit na item lang ipapadala niya, or example, isang box lang, or isang bagahe lang, ganun, pwede pa tayo mag-additional booking. Ano po?
Additional booking sabay, para sabay.
Pwede po tayo mag-double book. As long as along the way po yung booking Yan.
along the way.
So, after po ng tawag, ito na po yung lalabas, papuntang pick up location. So, susundan nyo lang po itong blue na to. So, kayo ito, ito po yung kay customer na pupuntahan. So, okay lang naman kahit hindi nyo po sundan to kung may alam kayong shortcut. Pero kung hindi ka sanay sa gantong map, mahirap kasi yung gantong map eh. So, kiklik nyo lang po itong arrow na ito. Kapag kinik nyo yan, so tatanungin kayo kung anong map ang gusto nyo gamitin. Google or Waze.
Waze.
So, yan po, pagdating nyo dito sa pin location, sir, ka-face to face nyo na si customer, i-slide nyo po itong nasa baba. So, pagka-slide po niya, may lalabas dito sa screen nyo na need nyo picturean yung item na i-deliver. Ayun sir, kung pagdating nyo doon sa pick-up location, selyado yung, ano, yung, halimbawa, box yan. So, medyo duda kayo, pwede nyo po buksan.
Buksan, oo.
Rights nyo po yun na buksan yun. Para baka kasi, Yun nga, drugs or halimbawa fragile siya, babasagin.
drugs.
So, yun, pag fragile siya na babasagin, sasabihin nyo kay customer, "Ma'am, ito po i-deliver ko." Pero pag once halimbawa nabasag, hindi ko na po ito sagot. Mga ganun po. So, after po ng tawag, after po makapag-submit kayo ng picture dito, eto na po yung lalabas. Papuntang drop off, papuntang deliver. So, same pa rin naman, susundan nyo lang po ito. Then, pagkarating nyo dito sa deliver, so swipe nyo po itong nasa baba. Pagka-swipe po nito, may lalabas uli dito na need nyo picturean yung item. Katunayan na na-deliver siya.
na
So, pagka-picture submit, eto na po. So, eto, tatanungin kayo ni Lalamove kung nakapagbayad na daw ba sa inyo si customer. So, ngayon sir, may dalawang mode of payment si customer, no? Pwede siya magbayad sa inyo ng cash, pwedeng credit. So, pag ang mode of payment ni customer is credit, ito po, kahit hindi niyo pa ina-accept yung booking, alam niyo na kung ano yung mode of payment ni customer.
Oo.
So, dito po, pag dito ang nakalagay, dito part na to, pag ito po yung nakalagay, cash po siya magbabayad sa inyo.
Cash, oo.
Pag ang shape po nito is sobre, through credit po siya magbabayad sa inyo. Ngayon sir, kung ang booking niyo is ang mode of payment is credit, after nyo mag-submit ng picture dito sa deliver, automatic papasok na po dito yan sa wallet balance niyo. Ano po? So pag ang mode of payment naman ni customer is cash, so para malaman kung babayaran ka ba sa pick up o sa deliver na. So ditong part po sa need nyo tawagan si customer, pag dito po nakalagay yung collect cash na kulay orange, pick up na kayo babayaran ni customer.
Customer.
Pag dito naman po nakalagay sa Quezon City, deliver na kayo babayaran ni customer. Ano po? Yan. Then, okay na po yan, sir.
Okay na.